Is paano nga ba i-handle ang stress sa social media? Yung social comparison, kasi yan ang kalamitang ginagawa ng mga tao ngayon. Although, hindi naman ginagawa, pero pag nag-o-open kasi ng Facebook, 'di ba? Ayun yung phenomenal na nagiging stress para sa karamihan ng mga tao na nagpo-post sila tungkol sa kanilang mga peak moments sa iba't ibang social media sites habang kinukubli ang mga negatibong kapa kaganapan at mga paghihirap sa kanilang sarili. Ang kinagigiliwan ng site sa Pilipinas ay ang Facebook. Halos lahat naman tayo meron yan, 'di ba? Ang tawag sa phenomenon na ito ay facebooking. Natural sa atin ang pagbabahagi ng ating mga best moments. Siyempre, 'di ba, gusto natin i-share 'yun, 'di ba, sa ating share natin sa ating mga kamag-anak, sa mga kaibigan at mga kakilala. At natural na din para sa atin na itago ang mga negatibo at mahirap na sirkumstansya sa ating buhay. Tulad dito ng pagbabago ng ating mga labahin para hindi makita ng mga <laughs> bisita, 'di ba? Tinatago natin yung mga labahin natin kasi minsan pagkahubad natin kalat dito, kalat lang diyan, 'di ba? Ang ating inuukol sa panahon sa social media ay tumutungo sa stress, lalo na kapag tayo ay naghahambing sa mga nakakatuwa, makukulay at mahusay na mga kaganapan sa ating nakikita sa F B feed. Tulad ng mga highest moments sa buhay ng ating mga F B friends kumpara sa ating mga sariling stressor, ang lowest moments sa ating buhay. Ang social comparison ay hindi na bago sa mga tao. Hindi ito naimbento ng mga social media. Ngunit dahil sa mga kaganapan sa mga social media sites, may napapalakas ang ugaling social comparison. Napakaraming benepisyo para sa atin ang social media tulad ng pagpapaunlad ng bonding, ang palitan ng mga nakatutuwang karanasan, or palitan ito <laughs> ha, ng nakatutuwang karanasan, mga naging aral sa buhay, ang pagbabahagi ng mga balita na mahalaga para sa ating kalusugan, kaligtasan, at karagdagan ng kaalaman. Ngunit umiiwas tayo sa mga stressor na dala ng social media, so, social media, social comparison. Ito ang ilan, mga, ito ang ilang mga hakbang na maaari nating gawin. Kailangan nating paalalahanan ng ating sarili, hindi lamang ito ang katotohanan. Rasyonal sa atin na maraming tao na nagbabahaga, nagbabahagi ng kanilang best moments sa social media at tinatago sa kanilang sarili ang mga worst moments nila. Ngunit kung best moments ng kapwa ang palagi nating nakikita, maaaring tayo ay makalimot at maging karagdagang stressor ito sa ating buhay.
Mag-usap daw kayong magkakaibigan. Yan ang sabi. Tutulong, makatutulong din na mag-usap kayo magkakaibigan at mga authentic at makatotohanan ang inyong pagkakaibigan. Umiwas sa mga post-post ng iyong mga challenges sa social media para makita ng mundo. Mas mahusay kung pribado kayo mag-uusap ng inyong mga kaibigan para i-share ang inyong mga tagumpay sa buhay at iyong mga hinaharap na challenge. Kung may kaibigan kang gusto lamang ay i-share ang kanyang mga tagumpay, maghanap ng ibang mga kaibigan na gustong mag-share ng kanilang mga challenges maliban sa kanilang mga tagumpay sa buhay na susuporta din sa mga challenges sa buhay. Tingnan ang ating mga stressors bilang mga challenges na dapat nating harapin at maging mga oportunidad natin kaysa tingnan ito bilang banta sa ating kaligayahan. Makatutulong ito na mawaksi ang mga pakiramdam na wala tayong magagawa. Kung sa tingin mo ang stress sa social media ay kinakain na ang malaking bahagi ng iyong panahon o malaki ang halaga ng nilaan mo dito, ito na ang panahon upang mag-break muna sa paggamit ng social media. Kaya yung iba, di ba, uh, ba't wala ka sa F B? In-off ko muna, di ba? Ganun ang mga sinasabi, di ba? Maaari ding magbawas ka ng panahon sa pagharap sa screen ng iyong phone o computer, magpahinga ng ilang araw at bumalik muna sa iyong tunay na buhay. So yun lang mga kaibigan, yun yung minsan kasi ando na tayo, no? May kasabihan nga, what we see is what we are. Kasi kung ano yung nakikita natin, yun ang ginagawa natin. So yun yung phenomenon ngayon na yung social comparison, comparison dahil nakikita mo yung mga kaibigan mo sa social media na buti pa sila magkasama, buti pa sila ganito, bakit sila ganito, bakit ganyan. So yun, yun muna ang dapat natin gawin. Ulitin ko po, sabi mag-usap kayong mga magkaibigan para magkaunawaan kayo, hindi ba? Tapos paalalahanan din ng ating sarili, hindi kung na hindi lamang ito ang katotohanan. At muling ikwadro ang iyong pananaw. So ano yung pananaw mo, ikwadro mo daw yun. At pinakamahalaga sa lahat, tumigil ka muna, magpahinga ka muna ng kaka, uh, kaka-social media mo. Yun lang po mga kaibigan, and always be thankful dahil meron tayo kung ano man meron tayo ngayon sa ating buhay na nakakapagpasaya sa atin. Maraming salamat! Joiz Gratefulness po!